Hello, good morning everyone, guys. Mukbang po tayo. Yan, marami po yung kanin ko, chow pan rice. At saka, yan lang. Mayroon akong bulad na isda at mayroon akong dilis kahapon pa yan. So, yan ang aking breakfast ngayon araw. So, ito naman po ang aking kape pantulak. Araw-araw po ganyan. So guys, kain na po tayo. Bismillah. Hello guys, sana all may breakfast. Yung kape ko guys, talagang ano lang. Isang beses lang ako mag-inom ng kape, ganito lang. Kasi mahirap po ako makatulog. Minsan lang ako mag-inom ng kape sa hapon. O minsan tea ang iniinom ko.
Tanggalin ko daw salamin ko, guys. Parang gusto. Pati ito, oh. Ayan yan. <laughs> Nainis ako, guys. Nakapatong, guys. Parang hindi ko type. Gusto ko ganito. Guys, sandali lang. Nakabukas yung screen ng bahay ko. Sarado ko muna. Parang madami akong rice, guys. Hindi ko na-estimate.
Ano ba?
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Guys, sabi nila guys, sabi sa ano, meron din po na uulan daw bukas. Nakalimutan ko yung pangalan ng bagyo. Ayan o, madilim-dilim po.
Guna su maitu na ayu ka di babay sa hebang sabap sa tigin ka kaluman. Su kaluman. Kaya di kaluman bu, kaluman ka datu paman. Na guna su isa gay, ginawa i sa pagkila datu. Ya pagkila datu. Ilmu ku na kalibunun. Tig nin na datu, na katatapan sa kabiangan na aden man kailangan ng ano, right hand na kalibunun. Ito ko ba kung pabunun, na wala sa ginawa mo. Na kinauma sa mama na kalibunun, kalibunun. Na nagep su kalibunun su mama na batu si. Kapag ka datu, asu da man si pabunun. Di kaya mama. Tig nin may, niya ku tig datu, pabunun ku tig datu. Tig nin datu, tig nin kalibunun.
Ugaid tig nin na, ya ku tig nin sa,
Guys, tulad pa rin ng dati guys, ang wish ko sa lahat-lahat, sa akin, sa atin, sa inyo, good health lang po talaga.
Tig nin, namba ulak.
At yun din po, yung lahat po ay may pagkain.
Isa tantu i aden ka datu, basta kalinian i serbisyu nengka, endu ikalimu ka nin a taw nin, na enggan ka nin sa hadiah ulak. Mapia ulak, ba tig nin datu ba. Mapia ulak. Na maitu ba. Nagkataw datu.
So guys, hanggang dito na lang guys, hindi ko na pahabain ang aking video. Kagaya pa rin ng dati, ang aking hiling sa inyo ay i-subscribe po niyo ang aking YouTube channel at siyempre, manood din po kayo ng aking mga video. Guys, hanggang sa susunod na video po guys, sana po huwag kayong magsasawang manood. At maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe na po. At sa di pa nag-subscribe ay sana po i-subscribe po niyo ang aking YouTube channel. At yan lang po, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Bye-bye na po.